Yo, what's up? Good morning mga idol. Check nyo yung bearing nyo dyan sa ano, wheel bearing nyo sa front. Sigurado ako nagkakalawang na yan. Tingnan nyo naman kung gaano karumi ang aking uh, wheel set sa unahan, di ba? Sobrang dumi. Pero for sure and safely, itong aking motor eh, yung bearing dito sa unahan, kung makikita nyo naman, di ba? Yung pinapakilala ko sa inyong C N C na hub and mile, for sure mga idolo, yung bearing ko dyan sa loob na yan, dito sa harapan is safe yan. Sinasabi ko sa inyo, dahil nga dito sa aking ah, hub and mile na C N C. Check nyo naman kung gaano ka-safety yung bearing na yan. Kung makikita nyo sa gulong nyo, ah, kapag stuck yung hub and mile nyo, nakikita nyo di ba may tumatagas na kulay parang kalawang dito. Ibig sabihin, ano yan, napapasukan ng tubig. Sa akin hindi, mga idolo. Basta pag ganito yung binili nyo na hub and mile, lalagay ko dyan sa comment section yung link. Ganyan na ganyan ha. Also pwede rin sa P C X, di ba? Tapos Honda Beat na version one, version two, and version three. I think hindi ko sure sa version three mga idol ah. Basta version one and version two. And then sa Honda Click na version one, version two, version three, yan. Fit yan, fit. Makikita nyo naman yan, no? Walang kalawang yan. Walang tumatagas na kalawang yan. Kaya sabi ko sa inyo, hindi lang sa pinopromote ko yung C N C na hub and mile na yan. Kasi nga, ang reason kung bakit kailangan mo magpalit ng hub and mile from stock to C N C, kasi nga mapoprolong niya yung wheel bearing natin. Kasi kapag naka-stock ka, prone siya sa uh, wets, sa mga debris. Unlike dito na sealed na sealed yan. Nakikita nyo naman, sealed na sealed yan. Yan, sealed na sealed. Hindi yan papasukan talaga ng tubig. Yan, sobrang dumi naman yan kung nakikita nyo, di ba? Kaya kung ako sa inyo, click nyo lang yung comment section, lalagay ko dyan yung link kung saan ko siya nabili. Sa pang Beat, uh, pang click, and then pang P C X, makikita nyo dyan. Basta yung pang click and Beat, parehas lang yan. Tapos P C X yun. Kaya, yun lang.